Gisapot ko. Human milusot ang mani-mani ni kumare, samtang gapanabako atubangan sa akong bana. Maayong adlaw kanimo, DJ Sam, ingon man sa imuhang mga viewers. Tawagan na lang kog Nanay Helen. 60 anyos ako, DJ Sam, apan baskog pa ko. Wa pa pud kaayo ko'y gipamati sa akong lawas, kay galihok man ko isip exercise matag adlaw, DJ Sam. Nangaminyo na nga ako mga anak nga 7 ka buok. Daghan akog apo, DJ Sam, mga sobra 20 na. Usahay duawon mi nila, mabibo mi, apan maglabaw jud ang kamingaw. Kay nakatag man pod sa lagyong lugar ang akong mga anak. Akong bana, DJ Sam, tawagon na lang nato siya sa pangalang Karyo. 62 anyos na siya apan sama nako, baskog pasab og askil pa kaayo ang panglawas. Sekretarya diay ko sa among barangay, DJ Sam. Maong active kaayo ko, samtang ang akong bana pod kagawad. Duna mi silingan nga kumare, DJ Sam. Mao jud ni siya ang nagdala og dakong problema nako matag adlaw. Ang among panimalay, DJ Sam, halos gadigkit lang jud. Suod mi niini kaniadto pa lang. Biyuda na ni siya si kumaring Mirna, DJ Sam. Kauban lang niya ang iyahang PWD nga anak. Duna siya'y anak, DJ Sam, nga tuwa sa abroad ug mao ra pod ang kasuporta sa ilaha. Unya, kining akong bana ug si Mirna magkasinabot gyud ni sila. Labi pa matag buntag, DJ Sam, kay parehas man ni sila mga bisyoso. Kusog mo inom, kusog pod manabako. Mura ni sila mag BFF ba? Kada buntag gyud DJ Sam, gaad-ad ang akong bana og tabako. Naa dayon na Smirna kay mulikit-likit man dayon na siya sa tabako ni Karyo. Paspas kaayo nang mahurot ang trisbi sa akong bana, DJ Sam. Pero di na lang pud ko muangal kay maluoy lagi pud kog maulaw pud ko kang Mirna kung makadungog siya. Usa kay gayon ni ana samtang galikit sila sa pantaw namo. Samtang gapangape o gaistorya-istorya sila sa mga bagay-bagay lang go, DJ Sam, bisan unsa lang gyud ilahang ginahisgutan. Nagdako atong putumaya nga gikan sa gawas. Buntag man sayo, DJ Sam. Apan pagsud nako, nakurat na lang ko, DJ Sam, dihang nakita na akong nagpungko si Mirna atubangan na sa akong bana. Buslot ang iyang shorts, DJ Sam, sa atubangan. Nilusot ang iyang mani-mani og purya gaba jud, DJ Sam. Mura gyud intawon og kolor sa nilungag nga mani.
Hastang pagkalaguma nga may pagka-violet na, DJ Sam. Sigihan pod akog bantay ang akong bana, DJ Sam, kung mututok ba siya ditong dapita. Pero wa man pud noon ako nasakpan. Paglakaw ni Mirna, ako dahil gikumpronta ang akong bana nga si Karyo. Pero ana pa siya, wa jud daw siya kakita. Pero duda ko, DJ Sam, kay imposible kaayo na na siyang atubangan. Unya, pagkahapon na pod, nibalik na pod na Smirna, DJ Sam. Mailhan man ako na nga naa siya kay musinggit man na dayon siya sa gawas sa among balay og "Likit pre." Tapos mutubag dayon na akong bana, "Oh." Pagawas na ako, DJ Sam, ang suot ni Mirna nipis kaayo nga shorts nga murag lining bitaw sa sinina. Pagpungko niya si hag kaayo. Hulma jud kaayo ang iyang imburnal, DJ Sam. Ug kung klarohon jud nimo no, mulakra jud ang iyahang mga bulbul. DJ Sam, pungot na kaayo ko. Gitawag na ako si Karyo paingon sa kusina. Ingon pa siya, wa daw siya makakita gihapon. Nananghid na lang ko ni Mirna, DJ Sam, nga mamalingki Miss Karyo taod-taod aron muuli na siya. Perti jud namong lali sa akong bana ni adtong tungura, DJ Sam. Tungod ni adto nangayo kog budget sa akong mga anak. Nagpaamot gyud ko sa ilaha aron kuralon ang among palibot sa bay, DJ Sam. Ang paho nga Karyo, adto na pud sila sa gawas nga purok mag-ad-ad og magbanding silang duha ni Mirna. Nabunala na nakog taklob sa kaldero si Karyo tungod ni ana, DJ Sam. Apan ingon pa siya, inosente daw siya. Ngano ako daw siyang buhat-buhatan og sala, DJ Sam? Di man pud siya kabalibad kay tawgon man pud siya ni Mirna, DJ Sam. Mao na akong problema karon kay naimbierna gyud ko pag-ayo. Ma-high blood jud ko kakita ni Mirna, DJ Sam. Maunang makapangutan ako. Para sa inyo ha, salbahis ra ba kaayo ko nga pagkatao? Unfair ra ba ko sa akong bana ug kang Mirna? Istoryahe daw ko ninyo bi? Unsa bay maayo na akong buhaton ning akong sitwasyon karon? Imong follower, DJ Sam, Nanay Helen.